Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang <laughs> life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Happy morning and then maingay na morning, no? So again, pasensya na po kayo kaibigan sa aking background noise kasi yung mga students na nasa harap ng aking tindahan, wala pa yung teacher nila kaya medyo maingay. Sana intindihin nyo lang po, okay? Ngayon nga pala kaibigan, ang video na ating pag-usapan ay napakahalaga at napaka-importante. So, ibibigay ko po sa inyo, ipapaalam ko po sa inyo yung limang bagay na nagiging dahilan kung bakit hindi umasinso yung buhay natin. Dahil alam ko kaibigan, karamihan sa atin, no, naiisip talaga na ginagawa na natin yung lahat, pero bakit tayo hindi umasinso? Much worse, para bang nalubog tayo sa kahirapan. Okay? So kaibigan, siguro hindi nyo alam yung mga bagay nito, kaya ibabahagi ko ito sa inyo. Papaalam ko po sa inyo yung mga bagay-bagay na siyang dahilan kung bakit hindi umuusad yung buhay natin, kung bakit hindi pa rin tayo umasinso. But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana rin, no? <laughs> Makikisuyo na rin si Ate JB. Sana please, please, don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, no, ano-ano ba yung mga bagay na nagiging dahilan kung bakit hindi tayo umasenso? Marami kaibigan, pero ngayon para hindi kayo maboard, <laughs> hindi naman talaga maboard kaibigan, baka marami pa kayong gagawin dyan. No? So lima lang muna. Limang bagay kaibigan kung bakit hindi umasenso yung buhay natin. Number 1 is that yung mindset mo kaibigan na parati bukas na lang, tsaka na lang. Kaibigan, ilang bukas ba meron ka? <laughs> Kaibigan, ang daming bukas. Ayan, so this, think of it kaibigan. Most of the times, okay, yung opportunities, yung oportunidad kaibigan, minsan, most of the time, no, isang beses lang po ito darating sa ating buhay. Pag hindi natin ito i-grab, wala talagang mangyayari. Dear friends, iwasan mo yung mindset mo na bukas na, tsaka na lang, sa perfect time, siguro hindi ito yung perfect time. Kaibigan, walang perfect time. Pag always ka naghihintay sa wastong panahon, perfect time, baka kaibigan, tatanda ka na lang, much worse, mawawala ka na lang sa mundong ito, hindi pa rin umasinso ang buhay mo. Hindi mo pa rin nabibigyan ng magandang kinabukasan yung pamilya mo, yung mga anak mo. Kasi always ka naghintay sa perfect time. Tsaka na lang, bukas na lang. Kaibigan, ikaw mismo ang gagawa ng iyong perfect time, tamang panahon. Kung sa tingin mo, you have all the means, meron kang puhunan, meron kang knowledge, kaya mo naman din, why not? Ano pa bang hinihintay mo? Huwag ka nang magpabukas-bukas pa, kaibigan. Ayan, hanggang, most, ito pa kaibigan, much worse. Yung iba sa atin, Sasabihin na bukas na lang, siguro tinatamad, okay, walang gana, bukas na lang. Ayun kaibigan, dumating panahon, darating talagang panahon na mawawalan ka ng gana. Or, kaibigan, kung meron kang puhunan ngayon, tapos inisip mo bukas na lang, tsaka na lang, baka darating panahon, mawawala na yung pera mo, maubos. Wala ka na magagamit. Kaya kaibigan, stop saying bukas na lang. Kung sa tingin mo magagawa mo ito, you have the means to do it, kaya mo ito, why not? Gawin mo kaibigan, huwag ka nang magpabukas-bukas pa para asenso ang buhay mo. And the second thing kaibigan, the second reason kung bakit hindi umasenso yung buhay natin is that yung denial ka kaibigan. Hindi mo ina-accept yung mga kamalian na nagawa mo noon, in denial ka. Sasabihin mo, oh, ginawa ko ang lahat, wala naman ako pagkakamali, pero bakit ganito pa rin yung buhay ko? Bakit hindi ko umasenso? Bakit ang hirap? Wala akong ginawa na masama. Lahat tama, tama naman ginawa ko noon. Ah, ganito na talaga yung buhay ko. Kahit ginawa ko na wasto lahat, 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 pero hindi pa rin umasenso ang buhay ko. Hindi naman ako masamang tao, hindi ako nagkamali noon. Ayun. <laughs> Kaibigan, yung iba nga sa atin, kahit lubog na sa utang, sasabihin, wala akong utang. My goodness! Kaibigan, accept the facts. Huwag mo nang i-deny na nagkamali ka rin noon. Hindi naman tayo perfecto. Accept the fact, tanggapin mo yung katotohanan na minsan sa iyong buhay nagkamali ka. May mga pagkakamali kang nagawa. Kasi pag hindi mo ito inaccept, hindi mo ito tinanggap, hindi ka mag-move on, hindi ka mag-grow. In order for you to move on, para ikaw ay mag-grow, asenso yung buhay mo, unang-una mong gagawin, tanggapin mo ang katotohanan na nagkamali ka noon. And then, do everything what you think na yung pagkakamali mo kaibigan, no, maging tama, maitama mo yung pagkakamali mo, gawin mo yung lahat. So ganito kaibigan, okay, I accept, mali ako noon, panay utang ako, utang dito, utang here, utang everywhere. Kaya siguro hindi umasenso ang buhay ko. Dapat yan ang gawin mo kaibigan. Accept the fact na nagkamali ka. Don't be in denial. And after mo ma-accept yung fact na nagkamali ka, ngayon, maghanap ka ng solusyon. Paano mo maitama yung pagkakamali mo? Pag ito ay ginawa mo, kaibigan, natitiyak ko, unti-unting aasenso yung buhay mo. Kasi kaibigan, pag hindi natin inaccept, hindi natin tinanggap na nagkamali tayo, wala tayong gagawin para maitama kung ano mang mali ang nagawa natin. Ito talaga again kaibigan, number one na dapat mong gawin. Accept the facts na nagkamali ka. Okay. And then find ways paano mo maitama yung pagkakamali mo. Nabigyan ko na kayo ng example. Hindi ito madali, pero hindi rin naman mahirap.
This is the second thing, kaibigan, na dapat ilagay mo sa isipan at sa puso mo para asenso ka. So ngayon, kaibigan, pangatlo na tayo. Ikatlong reason, the third reason kung bakit hindi umasenso yung buhay mo is that yung pagka-being dependent mo. Nakadepende ka sa ibang tao. Lagi kang nakaasa sa ibang tao. Much worse, yung buhay mo, pati ng family mo, inaasa mo sa gobyerno. Marami sa ating kaibigan, alam ko, alam nyo rin. Yung iba sa atin, hindi na nag-work kasi meron naman silang natatanggap sa government. Ako nga pala, kaibigan, walang natatanggap. So, <laughs> noon pala, no, <laughs> naging sad ako. Nasabi ko sa sarili ko, hindi siguro ako love ng government. Wala talaga akong ayuda, kaibigan, pero okay lang, no? So, kaibigan, pag dependent ka, too much dependent, kaibigan, will ruin your life. Walang mangyayari, malulubog ka na lang sa kahirapan at siguro sa utang. At ito nga, no, advice ko sa ating mga kababayan na OFW. Hindi masama. Maganda na tumulong tayo sa ating kapwa, lalo na sa ating kamag-anak, ating family, ating mga kaibigan. Pero wag naman sa lahat ng pagkakataon, ha? Mga kababayan ko, kapatid natin dyan ng mga OFWs, tumulong kayo pero wag ibigay ang lahat. Kasi kayo yung magiging dahilan kung bakit ang kamag-anak niyo dito ay hindi umasenso yung buhay. Kasi nakadepende na lang sila parati sa inyo. Kayo nagiging dahilan kung bakit hindi sila naghanap ng paraan paano pasensuin ang buhay nila. Kaibigan, pag dependent ka, nakadepende ka sa ibang tao, talagang magiging tamad ka. So kaibigan, this is another reason kung bakit hindi umasenso ang buhay mo. Nakadepende ka sa ibang tao. You're dependent to other people, their friends. Umaasa ka sa ibang tao. Pag ito yung ginawa mo, hindi mo talaga maisip na gumawa ng paraan para umasenso yung buhay mo, pati na yung family, kasi umaasa ka sa ibang tao. Ito yung third reason, kaibigan ko, kung bakit hindi ka umasenso. Stop being dependent to other people. Kumpleto ka naman, may kamay ka, lahat, lahat, lahat. Bakit nakadepende ka sa ibang tao? Okay lang minsan mag-ask, humingi ng tulong, but wag naman all the times. Yun ngang mga kapatid natin na hindi kumpleto, mga disabled, di ba, nakakaya nilang tumayo sa mga paa nila. Ayan, nakakaya nilang umasenso yung buhay nila, nakakaya nilang mabuhay na hindi umasa sa ibang tao. Ikaw pa. Stop being dependent, kaibigan, para asenso yung buhay mo. Ngayon, kaibigan, pang-apat na tayo, no? Kung hindi ako nagkakamali. Pang-apat na tayo, dear friends. Bakit hindi umasenso ang buhay natin is that yung pagiging show off mo. Sa Bisaya, habugero, hambugira, sa Tagalog, mayabang. Kaibigan, pag mayabang ka, hindi talaga asenso yung buhay mo. Think of it. May pera ka ng kaunti. Ayan, nakatanggap ka ng bonus. Anong ginawa mo? Bili ng bagong phone. Eh, meron ka namang phone. Bakit? Dahil gusto mong ipagyabang sa mga kaibigan na kakilala mo, kamag-anak mo, kapitbahay mo na may bago kang phone.
Ayan. Or kaibigan, siguro nakatanggap ka ng commission. Ayan, malaki-laking pera ito. Instead, na gamitin mo ito na pangkapital, pang-invest sa isang negosyo, anong ginawa mo? Bumili ka ng bagong sasakyan. Ayan, so panay paandar ng sasakyan mo, panay gala dito. Ayan, hindi mo iniisip na ang mahal ng gasolina. Okay lang meron sasakyan. Maganda naman yung kaibigan, very useful, makakatulong sa atin yung may sarili tayong sasakyan. Pero ikaw, hindi ka naman namalengke, hindi ka naman nag-grocery, wala lang, padandaan lang yung sasakyan mo. Kasi nga, nagyayabang ka, you are showing off to those kamag-anak, mga kapitbahay mo na may bago kang sasakyan. Kaibigan, hindi ka talaga asenso. At yung mga mayayabang kaibigan, pag ikaw mayabang, no, you will be forced na magbigay rin sa ibang tao, panay bigay-bigay. Kasi nga mayabang ka, gusto mo ipagmayabang na marami kang pera. Yung iba naman, ayan, <laughs> yung iba kaibigan, dahil alam nila mayabang ka, ayan, sasabihin nila, uy, marami kang pera, palibre naman, ayan, ayan, ang yaman mo na, you're so rich, Bilhan mo naman ako ng ganito. Ikaw mayabang ka, siyempre, you're showing off. Ngayon, kung anong gusto mong yung hinahingi ng mga kakilala mo, binibigay mo kasi nga mayabang ka. Maubos talaga yung pera mo. Kaibigan, kahit ano man ang meron ka ngayon, mga natatamo mo, mga blessings mo, huwag mo itong ipagmayabang. Sarilinin mo na lang. Ayan. So kung meron kang kayamanan dyan, ay, sa sarili mo na lang, huwag mo nang ipagmayabang kaibigan. Dahil pag talaga ipagmayabang mo, maubos <laughs> talaga yung pera mo kaibigan. Ayan, yung mga mayabang kaibigan, most of them pala ng mga galante. Ayan, gusto ka nila magyabang. Ayan, bigay dito, libre doon. Ayan, panay sila bigay ng bigay kasi mayabang. Uy, marami akong pera, bigyan kita. Ayan, maubos ang pera mo <laughs> pag mayabang ka. So this is the fourth reason kaibigan kung bakit hindi umasenso yung buhay natin kasi nga mayayabang tayo. Ayan mga kaibigan, panghuli na tayo. The fifth reason kung bakit hindi umasenso yung buhay mo. And before that kaibigan, gusto ko lang magpasalamat sa inyo ha, na kahit maingay yung aking background, tinapos niyo pa rin yung aking video. Thank you so much po. Mga kaibigan, yung panglima is that yung pagiging pessimistic natin. Ano ba yung pessimistic? Yung bang puro negatibo yung inaisip. Yung bang iniisip na wala na magandang mangyari sa buhay nila. Stop being pessimistic, kaibigan. Huwag kang maging negatibo. Ay, hindi ko kaya. May magsabi sa'yo, uy, mag-invest ka. Meron ka namang puhunan. Ayan, so lalago yung pera mo, mag-invest ka. Ikaw, kaibigan, pwede ka naman mag-invest. Alam mo naman na hindi ito scam, pero maisip mo, ay baka mawala yung perang inaipon ko, yung pinaghirapan ko, hindi ako mag-invest. Kaibigan, you will not grow. Your money will not grow. Kung puro mas masasama yung iniisip mo. Let's, even nga, hindi, let's set aside the money. Kahit na sa sarili natin, pag iniisip natin na, oy, ganito lang talaga ako parati, may sakit ako, parang may lagnat ako, talagang lalagnatin ka, kaibigan.
Ganyan talaga ang mangyayari. Kung anong iniisip mo, kaibigan, yun rin gagawin ng iyong katawan. Okay, stop being pessimistic. Kahit alam na natin na napakahirap ng buhay, let's think about the brighter side of life. Ayan. So, yun nga parati nating naririnig sa iba, no? Go, go lang. Huwag kang tumigil, go, go lang. Yun yung maganda, kaibigan. Yung bang tayo yung inisip natin magaganda. Just, ito lang isipin mo, kaibigan. Kahit gaano man karami yung mga pagsubok, yung problema na dumarating sa iyong buhay, hindi ito permanent. Walang permanente sa mundo. Yung kasiyahan, hindi yun permanent. Mas lalo na yung ating mga paghihirap, yung ating mga pagsubok, hindi permanent. Just think of it, hindi tayo pababayaan ng Diyos. So kahit ngayon naghihirap tayo, darating yung panahon sa tulong ng Diyos, aasenso tayo. But syempre, gumawa tayo ng paraan. Paano tayo asenso? Di ba? Sabi sa Biblia, sabi ng Diyos, tao, lumabas na ng pagkabasay na TGB. Ayan, so gawin mo ang lahat, tao, tao. Ayan, <laughs> ang hirap pag-Bisaya minsan, kaibigan, no? Ayan, so, gawin mo ang lahat. Itong sabi ng Diyos, gawin mo ang lahat na makakaya mo gawin, and the rest will be mine. Ako nang bahala sa iyo. Basta magsipag ka lang, gawin mo ang lahat. Then ako na bahala sa lahat. Yun ang sabi ng Panginoon. Kaya ikaw, minsan kasi tayo, kaibigan, hindi tayo gaganahan na gumawa na isang bagay kasi iniisip natin na magpalpak sa Bisaya, no, na palpak. Ano, pag ikaw Bisaya, kaibigan, please just comment no, ano ba yung palpak sa Tagalog? Basta iniisip natin na pag gagawa tayo, walang magandang mangyayari, the outcome will be not good. Ayan, mawawala yung pinaghirapan natin. Puro talaga negatibo yung iniisip natin, kaibigan. Hindi ka talaga asenso. You will be stuck in that life. You will be stuck in your utang, in that hard life, kaibigan. Ako, kaibigan, marami akong pagsubok na dumating sa aking buhay, pero nakasmile pa rin si Ate JB. I don't want to stay in the situation, kaibigan, na mahirap na nga ako, pati yung family ko, maghihirap pa. Ano, I don't want that. Ikaw, kaibigan, dapat positibo ang pananaw mo. Pag positibo ka, pag positibo yung mindset mo, yung mga tao na nakapaligid sa iyo, magiging positibo rin. Magandang ito, kaibigan. Pag may sarisaristore ka, kahit may sakit ang ulo mo, kahit may lagnat ka, nakasmile ka pa rin, makaka-attract ka ng maraming customers. Ganyan talaga ang life, kaibigan. Kung gusto mo umasenso sa buhay, huwag ka mag-isip ng masasama. Kahit pa again, medyo mahirap, sa tingin mo mahirap paasensohin ang buhay mo, just magtiwala ka lang sa iyong sarili na makakaya mo, especially kay God. Makakaya mo talaga, kaibigan, pag mas magsipag ka pa, dumiskarte ka ng maganda, pag wala ka masyadong nalalaman paano pasensohin ang buhay mo, mag-research ka, kagaya ng ginagawa mo ngayon. Ngayon, nakikinig ka kay Ate JB, makakatulong ito sa iyo. Mga kaibigan, masyado na talaga maingay yung mga students harap, so itigil na muna natin. Actually, Nasabi ko naman lahat sa inyo yung limang bagay na kung ginagawa mo ngayon, kaibigan, dapat itigil mo, or kung hindi mo pa ginagawa, ay huwag mo talagang gawin para asenso talaga yung buhay mo. Thank you so much, kaibigan, at tinapos nyo hanggang dulo yung aking video. Thank you so much, ha. Lagi mo lang isipin, kaibigan, huwag mo talagang kalimutan yung parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi mahirap, hindi posible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Kaya asenso ang buhay natin, kaibigan lang. Tiwala lang. Okay. Again, thank you so much <laughs> sa inyong panonood kay TGB, kaibigan, dahil kahit alam kong bulol ako magtagalog, ayan, andyan pa rin kayo. Dear friends, thank you so much sa inyong pagmamahal. Asenso tayo. Claim it. Thank you so much. God bless.